Wala nga pala akong magawa kaya kinalikot ko na lang yung bike ko. Good day mga paps, brownout nga pala dito sa amin hanggang hapon kaya naisipan kong i-repack na lang tong headset ni Sagmit. So ang una kong ginawa ay tinanggal ko muna yung cover screw. Tapos tinanggal ko yung dalawang screw dito sa stem. Kapag okay na ay pwede na nating mahila yung stem. Kinakalawang na pala tong flower ko mga paps. Sunod naman nating hihilain ay yung fork. Tapos pwede na natin makuha sa ilalim yung bearing niya. O nga pala, kunin din natin yung bearing dito sa taas. At yun, okay na. Yung black nga pala dyan ay yung pressure ring. Sa part nga pala na to ay pinunasan ko muna yung mga bearing mga paps. Tapos kukuha lang tayo ng pansungkit para pantanggal nitong seal. Wala nga pala ang puller kaya itong nasa nail cutter na lang yung ginamit ko. Pati nga rin pala yung seal sa kabilang side ay tatanggalin mo din. At syempre kung ano yung ginawa natin dun sa isa ay ganun din dito. Tapos lilinisan na natin yan gamit itong foaming degreaser. Balutan mo lang ng sabon yung buong bearing tapos pwede na natin yung brushin. Pwede ka nga rin pala gumamit ng gas sa paglilinis nito mga paps. At kapag tingin mo okay na ay pwede mo na yung punasan. Pwede mo nga rin pala yung basahin basta patuyuin mo lang na maayos. At you know, okay na mga paps, malinis na yung bearing natin. Huwag mo rin kalimutan na linisan mo na yung seal niya bago ibalik. You know, suabe, okay na, malinis na ang lahat mga paps. O nga pala, linisan din natin yung pinaglalagyan ng bearing dito sa taas at ilalim ng frame. Kapag tapos mo nang linisan ay pwede na natin lagyan ng grasa. Itong gamit ko nga pala ay multi-purpose grease galing sa Gear Cycle. At sa part na to ay sinisimulan ko na mag-apply ng grasa. Bali yung harap at likod nga pala yung a-applyan mo dito. At syempre, ganun lang din yung gagawin mo sa isa pang bearing. Once na okay na ay ibalik mo na yung mga seal niya. Di ka malilito dyan kasi di mo naman yan mapapasok kapag hindi fit sa kanya. Sa paglagay ng bearing, yung may umbok na part yung dapat nakalapat sa ilalim. Tapos dapat yung flat na side yung makikita mo sa labas. O nga pala, yung pinakamalaking bearing sa kanilang dalawa yung ilalagay mo sa ilalim na part. Tapos yun, pwede na natin ibalik ulit yung fork. Tapos ang last mo ibabalik ay itong pressure ring. Mahalaga yan kasi yun yung parang magiging lock nila mga paps. O nga pala, ito pa palang bowl cover. Tapos yun, okay na. Bali, ibabalik mo na lang sa dati yung stem mo at all goods na yan. So yun lang mga paps, salamat sa panonood. Ride safe palagi.